Nagsimula ang lahat sa isang batang babae na nagngangalang Asha na nagkukwento na ang tsunami na dumating limang taon na ang nakalipas ay napakadelikado. Ang buong lungsod ay nalubog sa tubig, milyon-milyong tao ang nawalan ng buhay, maraming tao ang nagsikap na iligtas ang kanilang sarili at ang kanilang pamilya, ngunit nabigo. May ilang tao na sa oras na iyon, umakyat sa bubong ng matataas na gusali kaya't naligtas ang kanilang buhay. Kasama si Asha sa mga taong iyon, siya ay napakalungkot, siya rin ay pagod, ngunit tumayo pa rin siya na may tapang. Sa nakalipas na limang taon, si Asha ay naninirahan sa isang wasak na gusali na nasa gitna ng lungsod na nalubog sa tsunami. Wala nang iba sa gusali kundi siya, umaakyat siya sa bubong ng gusali, nangolekta siya ng tubig ulan na pinakuluan niya at ginagawang kape para sa sarili. At kinukuha ang nakatagong radyo mula doon at nagsisimulang makinig ng mga kanta na nagpapasaya sa kanya. Pagkatapos nito, makikita natin ang wasak na kalagayan ng buong lungsod. Lahat ng mga gusali ay tigang kahit saan. Ngayon sa mga kondisyong ito, ang pinakamalaking problema para kay Asha ay tubig. Dahil kung walang ulan dito, nagkakaroon ng malaking problema sa inuming tubig, kaya't nililinis ni Asha ang tubig na nakolekta sa mga bagay na nakalagay sa bubong ng gusali gamit ang tela. Pagkatapos ay isinasara niya ang tubig na hinaluan ng tela sa bote at itinatago ito. Sa ganitong paraan, nangongolekta siya ng tubig para inumin. Ngunit itinatago rin niya ito dahil walang gamit dito, maraming tao ang naging magnanakaw, nagnanakaw sila, isinusulat ni Asha ang lahat ng bote na natira sa talaarawan. Pagkatapos nito, nagsisimula siyang tumingin sa paligid gamit ang binoculars, biglang, isang buong gusali ang lumubog dahil sa tubig. Sa ganitong paraan, maraming bahagi ng lungsod ang nalubog sa tubig. Ngayon nang makita niya ang tubig sa ibaba, mayroong isang kahon doon na lumulutang sa tubig, iniisip ni Asha na may mahalaga sa loob nito. Kaya't pumunta siya sa bahay sa ibaba na lubog din sa tubig, ngunit mula rito, sinimulan ni Asha na hilahin ito gamit ang lubid sa pamamagitan ng pagpindito sa kahon. Ngunit isa sa mga isda sa tubig ang kumagat sa kahon, kaya't nang hindi niya ito mahila, nagpatuloy siya, nang masaktan siya dahil sa sirang lugar. Ngunit hindi pa rin siya sumuko, sinimulan niyang hilahin ang kahon papasok sa pamamagitan ng paglalapat ng buong lakas, at sa wakas nakuha niya ang kahon. Nang buksan ni Asha ang kahon at tiningnan sa loob, wala kundi isang bote ng alak sa loob na dinala niya pataas. Sinimulan niyang linisin ang kanyang sugat gamit ang alak na iyon. Nang nakaupo siya sa gabi, nagsimula siyang makarinig ng boses mula sa malayo. Nang makita niya sa pamamagitan ng binoculars, may mga magnanakaw na papunta sa gusaling ito sa paghahanap ng pagkain. Nang makita sila, itinago niya ang lahat ng kanyang gamit sa ilalim ng basurang ito. Pagkatapos ay nagtago rin siya sa isang silid na ginawa niyang ligtas na lugar para sa kanyang sarili. Pagdating ng grupo ng mga magnanakaw dito, sinimulan nilang suriin ang bawat bahay sa gusali. Ngunit wala silang natagpuang espesyal dito. Mayroon ding isang bata sa mga magnanakaw na nagsimulang magpaputok ng baril sa paligid. Kaya't natakot si Asha, ngunit upang makontrol ang sarili, bumalik siya sa kanyang magagandang alaala ng nakaraan kung saan nakita niya ang kanyang nakababatang kapatid na babae nang magkasama ang magkapatid.
Pagkalipas ng ilang sandali, nang umalis na ang mga magnanakaw mula doon, lumabas din si Asha dahil gabi na, kaya't natulog siya. Gabi-gabi ay nananaginip si Asha ng pagkalunod kung saan pinapanood niya ang kanyang pamilya na nalulunod, ngunit kahit na gusto niya, hindi niya sila mailigtas. Kinabukasan nang magsimula siyang matulog, biglang walang tunog na nagmumula sa gusaling iyon, kaya't kumuha siya ng flashlight at sinuri ang bawat lugar. Ngunit wala siyang natagpuan, ngunit may kutob siya na may mali, ibig sabihin may taong pumasok dito ng palihim, kaya't hinugasan niya ang kanyang mga kamay, iniwan ang sabon doon at pumasok sa loob. Ngunit pagkatapos ay may dumating na maliit na batang babae na pumulot ng sabon, diyan dumating si Asha. Sino ang nakakita sa batang iyon? Bago niya mahuli ang batang iyon, pinatay niya si Asha at tumakas mula rito, pumunta siya sa ibang lugar at nagtago. Kinabukasan, hinanap ni Asha ang batang iyon, nakita niya na natutulog ang bata sa sofa sa kabilang kwarto, tinitingnan lang siya ni Asha, hindi gumagawa ng kahit ano para hindi magising at nagluto ng pagkain. Pagkatapos ng ilang sandali, nakita namin na ang batang iyon ay nagnakaw ng maraming bagay mula sa kwarto ni Asha. Kung saan nakuha ng batang iyon ang mga litrato ni Asha at ng kanyang nakababatang kapatid, tinitingnan lang ng bata ang mga litrato. Diyan dumating ulit si Asha, kinuha ni Asha ang mga litrato mula sa kanya, ngunit tumakas ang bata mula rito. Hindi maintindihan ni Asha kung ano ang gagawin sa batang ito ngayon, ngunit sa ngayon, inalis niya ito sa kanyang isipan. Ang bata ay nasa kwarto pa rin sa ibaba kung saan maraming tubig, naawa rin si Asha sa batang iyon. Kaya't nagluto siya ng noodles para sa batang iyon at dinala ito pababa, hindi ko alam kung kailan pa hindi kumakain ang batang iyon. Iniisip ito, sinimulan ni Asha na ibigay sa kanya ang noodles, hindi kinuha ng bata ang noodles mula kay Asha. Kaya't iniwan niya ito doon at umakyat sa kanyang kwarto. Pagkatapos nito, kinain din ng bata ang mga iyon. Ngayon, kinabukasan, bilang pasasalamat kay Asha, ibinalik niya ang lahat ng bagay na ninakaw niya mula sa kwarto ni Asha. Ginagaya ng bata si Asha habang kumakain, ibig kong sabihin kung paano kumain ng noodles, paano umakyat, nakita ito, nagsimulang tumawa ng malakas si Asha. Ngayon, pagkatapos ng mahabang panahon, nakangiti ang mukha ni Asha, ngunit dahil hindi siya nakipag-usap sa kahit sino ng maraming taon. Kaya't sa ngayon hindi rin siya nakikipag-usap sa bata, at sa gabi sa kanyang sariling kwarto, inilagay din niya ang kama ng bata sa tabi ng kanya. Ngunit hindi makatulog ang bata, kaya't nagsimula siyang umiyak, sabi niya, miss na miss ko na ang nanay at tatay ko. Nakita ito, kinausap siya ni Asha sa unang pagkakataon, sabi niya, huwag kang mag-alala, hahanapin natin ang nanay at tatay mo. Pagkatapos kinausap din siya ng bata, sabi niya, ang pangalan ko ay Hai. Pagkatapos nito, kinabukasan, pumunta sina Asha at Hai sa bubong. Habang naglalaro, inalis ng bata ang tape sa lock ng pinto, pagkakita niya, nagsara ang pinto at tuluyang naglock, ibig sabihin, naipit silang dalawa sa bubong. Nakita ito, nagsimulang mag-alala si Asha, sa totoo lang, sira ang lock ng pinto, kaya't nilagyan ni Asha ng tape ang lock. Ngunit pagkatapos alisin ang tape, naglock ang lock at naipit silang dalawa sa bubong. Ngayon, nag-aalala si Asha, kinuha ni Ai ang lubid at sa tulong nito binuksan ang pinto. Nagulat at natuwa rin si Asha, ngunit kasabay nito, ipinaliwanag din niya sa kanya na tingnan mo, may setup ako para sa lahat dito.
Kaya't huwag hawakan ang kahit ano nang hindi nagtatanong, okay, at oo, huwag kang mag-ingay dito, kung hindi, darating ang mga magnanakaw dito. Dito, sinabi ni Ai kay Asha na dapat tayong umalis dito, pagkatapos ng lahat, hanggang kailan tayo mananatili dito, ang pananatili dito ay hindi ligtas. Ngunit para dito, malinaw siyang tumanggi. Pagkatapos ng ilang sandali, napansin ni Asha na ang kwintas ng pamilya na suot ni Ai, nawawala ito sa kanyang leeg. Kaya't nag-alala siya ng husto, sinimulan niyang hanapin ito kahit saan, pakiramdam niya na hindi siya talaga nagnakaw, kaya nang tanungin siya ni Asha tungkol dito, labis siyang nasaktan na iniisip ni Asha na siya ay magnanakaw. Nagagalit siya sa kanya, walang sinabi, kinuha niya ang lahat ng kanyang gamit at lumipat sa ibang kwarto. Sa umaga, nakita ni Asha na ang tubig na iniinom ay nasasayang sa paglalaba. Bukod dito, nasayang din niya ang maraming ibang bagay, ngunit dahil galit siya, kaya't hindi siya sinabihan ni Asha, ngunit nang natutulog si Asha, muli siyang nagkaroon ng antok na panaginip. Nakita niya na may bagyo sa dagat, pagkatapos kung gaano kabilis pumapasok ang tubig sa aking bahay, natakot siya, tumatakbo siya palayo na parang duwag. Pagkatapos makakita ng ganitong kakilakilabot na panaginip, labis siyang natakot, nagsimula siyang sumigaw, ngunit pagkatapos marinig ang kanyang boses, dumating si Hai at sinimulan siyang palakasin ng loob sa pamamagitan ng paggising sa kanya kung saan nagsimula silang mag-usap muli. Dito ipinaliwanag ni Asha kay Hai kung paano manatili dito. Una sa lahat sinabi niya na gamitin ang mas kaunting tubig. Ibig kong sabihin kung paano gamitin ang tubig na iniinom at kung paano maglaba, kailangan mo ring lumayo sa kuryente. Huwag ding makinig sa radyo ng malakas dahil pagkatapos marinig ang boses, darating ang mga magnanakaw dito. Dito, tinanong ni Hai si Asha tungkol sa isang kwarto na matagal nang nakasara. Dito, sinabi ni Asha sa kanya na ang kwarto ay may masamang amoy. Kaya't huwag itong buksan kahit sa pagkakamali. Ngayon hindi sinabi ni Asha sa kanya kung bakit may amoy. Kinabukasan, nakikinig siya sa balita sa radyo kung saan sinasabi na ang gobyerno ay tumutulong sa mga nakaligtas. Ang lahat ng mga nakaligtas ay ipinapadala sa ibang mga lungsod na napakaligtas, ang lahat ng pagkain at pangangailangan ay ibinibigay doon kung saan sila ay namumuhay ng kanilang bagong buhay ng comfortable. Pagkatapos marinig ang balitang ito, sinabi ni Hai kay Asha at sinabing dapat tayong manatili sa lugar na ito na ibinigay ng gobyerno. Ngunit malinaw na tumanggi si Asha. Minsan pa, pagkatapos marinig ito, masama ang loob ni Hai at sinimulan niyang sabihin kay Asha na natatakot na bakit hindi mo kayang harapin ang sitwasyon dahil naisip mo na palagi kang mananatili dito. Ngunit nang tumanggi muli si Asha, nagpasya si Hei na pumunta doon mag-isa. Ngayon pinagsama niya ang mga plastik na bote at sinimulan ang paggawa ng bangka para sa kanyang sarili upang pumunta sa lugar na iyon. Nang makita ito, sinabi ni Asha sa kanya na napakadelikado na lumabas ng gusaling ito dahil may mga peteng at iba pang mapanganib na isda sa tubig. Gayon din ang lugar na iyon ay napakalayo mula sa kung saan ka pupunta. Kapag nakarating ka doon, maaaring maubos ang pagkain at pangangailangan. Maaari pa tayong maligo sa tubig. Pagkarinig nito, ipinakita ni Hai sa kanya ang isang flare gun at sinabing tingnan mo, mayroon ako nito.
Maaari kong protektahan ang aking sarili gamit ito. Labis na natakot si Asha pagkatapos makita ang flare gun, inagaw niya ang baril mula kay Hai at sinabing huwag mo itong iputok kahit sa pagkakamali kung saan maaaring dumating ang mga magnanakaw dito pagkatapos marinig ang tunog nito. Ngayon dahil napakahigpit ni Asha kay Hai, pagkatapos ng ilang sandali humingi siya ng tawad sa kanya at sinabi sa kanya ng may pagmamahal na tingnan mo, pakinggan mo ako. Sinubukan kong makaalis dito ng maraming beses bago ngayon ngunit hindi ako naging matagumpay. Habang sinasabi ito, muli niyang naalala ang isang oras sa nakaraan nang magpasya siyang iiwan ang kanyang bahay dahil ang unang bagay na dinala ng kanyang ina at ama sa bahay ay kung ano ang ibinibigay niya sa kanyang nakababatang kapatid. Dahil dito labis siyang nagagalit at naiinggit siya sa kanyang kapatid, ito ang dahilan kung bakit hindi maganda ang kanyang relasyon sa kanyang ina at ama. Nang makita ang pag-uugali ng kanyang mga magulang na ganito, labis siyang naiinis, ang kanyang nakababatang kapatid ay palaging binibigyan ng halaga. Dahil dito, palagi siyang nakikipagtalo sa kanyang ina at ama, kaya't ngayon iniwan niya ang bahay, ngunit pagkatapos ay pinigilan siya ng kapatid ni Asha na umalis. Sa kasalukuyan, nakita ni Asha na nakahiga ang kanyang kwintas doon, ito ay nasira at nahulog mula sa kanyang leeg. Ibig sabihin wala siyang kasalanan dito, hindi niya ninakaw ang kwintas. Bilang resulta, labis na napahiya si Asha at humingi siya ng tawad kay Hai. Dahil umulan ng malakas kinabukasan, nakalikom siya ng maraming tubig na maiinom, ngunit isang araw, napagtanto ni Asha sa pagmamadali na ito na ang lugar na ito ay hindi ligtas para sa mahabang panahon. Mas mabuti kung umalis tayo dito at manatili sa lugar na ibinigay ng gobyerno. Sumang-ayon din siya sa mga sinabi niya na pumunta sa lugar na iyon. Sinimulan niyang tulungan siya na gumawa ng bangka. Sa isang nakaraang eksena, nalaman namin na nang umalis si Asha sa bahay, kasama rin niya ang kanyang kapatid. Biglang nagkaroon ng tsunami dito, dahil dito, nagkaroon ng kaguluhan sa lahat ng dako, nagsimulang magtakbuhan ang mga tao sa takot. At labis na nalungkot si Asha sa hindi niya nailigtas ang kanyang kapatid, nalulungkot siya sa kasalukuyan sa pag-alala nito. At siya ay nasiyahan sa pag-iisip na mayroon na siyang bagong kapatid sa anyo ni Hai, kaya't kinabukasan, ibinigay niya ang kanyang kwintas kay Hai bilang regalo. Pagkalipas ng ilang araw, handa na ang kanilang maliit na bangka para pumunta sa lugar na kanilang pupuntahan, ngunit dito, sa pagkakamali, nabuksan ang radyo na may boses ni Hai at dumating ang mga magnanakaw. Nang makita ito, mabilis nilang itinago ang lahat ng kanilang gamit, at mabilis na nagtago si Hai sa pekeng pader na kahoy. Habang nagtago si Asha sa parehong lumang mabahong silid, dumating ang mga magnanakaw at sinimulan nilang nakawin ang lahat ng gamit sa bahay. At ang mga pagkain at inumin na nakuha nila, itinabi nila ito. Pagkatago niya sa pekeng pader, natagpuan din nila si Hai. Hinuli siya ng mga magnanakaw kaya't nagsimula siyang sumigaw, narinig din ni Asha ang kanyang boses, ngunit siya ay natakot. Hindi niya maintindihan kung paano ililigtas si Hai. Sa huli, ngayon, sinira rin ng mga magnanakaw ang kanilang bangka, pagkatapos ay pumunta sila sa mabahong silid. Muling naalala ni Asha ang kanyang nakaraan, dito niya nakita kung gaano sila kapanganib ng kanyang kapatid, ngunit hindi pa rin niya nailigtas ito. Ngunit sa kasalukuyan, sinabi niya sa sarili na hindi niya uulitin ang pagkakamaling iyon, at lumabas siya na may malaking tapang para iligtas si Hai.
Mayroon siyang flare gun, kaya't isang lalaking lumapit sa kanya ay pinatay niya, pagkatapos ay tumakbo siya at pumunta sa ibang bahay kung saan naglagay siya ng bitag para sa mga magnanakaw. At binuksan niya ang radyo doon, narinig ang boses, dalawa hanggang tatlong magnanakaw ang pumasok, pagkatapos ay binigyan ng pagkakataon, inatake sila ni Asha. Sinimulan niyang makipaglaban sa kanila at pinatay ang lahat ng mga lalaking ito, ngayon ang pinuno ng mga magnanakaw na si Hai ay nahuli. Kaya't ngayon ay ipinadala niya ang kanyang ibang mga tauhan para hanapin si Asha, dahil dito, muling nagtago si Asha sa mabahong silid. Dito nalaman kung bakit may amoy sa silid na iyon. Sa totoo lang, maraming patay na katawan dito na nabubulok at ang amoy ay nagmumula sa kanila. Ngunit hindi inilagay ni Asha ang mga patay na katawan sa harap ng dalawang araw dahil ito ang kanyang plano. Una niyang tinakot ang magnanakaw sa tulong ng mga patay na katawan, pagkatapos, siya mismo ang lumabas at pinatay ito. Pagkatapos patayin ito, inagaw ni Asha ang kanyang kutsilyo at pinatay din ang natitirang mga kasamahan nito, at ngayon ay nakarating siya malapit sa pinuno ng mga magnanakaw, na nasa isang barko kung saan marami ring laban si Asha sa pinuno. Bilang resulta, lahat ng tatlo ay aksidenteng nahulog sa tubig. Ngayon, bago pa dumating ang petang dito, mabilis na kinuha ni Asha si Hai at pumunta sa isang lugar at nagtago. At ngayon nang ang magnanakaw ay nasa tubig, dumating ang isang malaking petang na natapos ang trabaho ng magnanakaw sa isang hampas. Kinain siya ng buhay, pagkatapos nito, mabilis na sumakay ang dalawa sa barko ng mga magnanakaw na sa wakas ay nagligtas sa buhay ng dalawa. Napakaganda ng barkong ito, walang makain at mainom dito, habang si Asha ay nakatulog ng walang panaginip sa unang pagkakataon ngayong gabi. Nang magising ang dalawa sa umaga, may ngiti sa kanilang mga mukha dahil ngayon ay nakikita nila ang kanilang bagong buhay. Ang dalawa ay nakatayo sa isang lugar at tumingin sa unahan na may pag-asa sa mga mata, at sa gayon, nagtatapos ang kwento dito.